Open natin to guys. Yes. Guys, i-open natin to guys. I'm so excited to open this box. Ah, uh, wow, I'm so excited to open this box, guys. Let me see kung anong laman nito. Wow. God. Hello everyone! Maayong gabii. Maayong gabii ninyong tanan diha nga galantaw. O M G! Dali guys, eto na siya talaga. Dumating na talaga guys ang aking pinakaantay. At talaga namang dito na talaga ako mag-uumpisa. Yes, ito yung gamit ko sa aking pang microblading! Yay! Thank you so much! Ayan, ito yung para sa ulo natin. Then, ito yung mga uh, tawag dito. Ito yung mga ano natin. Ay. Wow, ito yung aking micropigment cosment color. Yes, mga pigment to guys na gamitin natin sa tattoo. Talagang tututukan ko na rin to guys dahil nga, di ba, marami talagang naghahanap ng microblading dito. So, ayan na. This is it na. Actually, nag-training ako year twenty twenty-one at ayan, everyday, nag, uh, still learning pa rin ako sa microblading guys. Kaya, hindi ko pa rin nakakalimutan. Pero, someday, mag-aaral ako sa Manila ng microblading or kahit dito sa Bacolod or Cebu. Pero nag-training na rin naman ako guys. Pero, ayan. Meron na tayong pang-practice na eto. Yee! Pang-practice natin to guys pag nag-ano tayo. Ayan. Ano to? Eyebrow revealing faster. Ano to guys? Okay. Relieving face pala to guys. So, ayan na guys. Maghanap tayo ng model na ima-microblading or micro-shading. Ano kaya to?
Ito na talaga ang time na tutukan kong microblading. Ah, okay. Pang ano pala siya to guys. Ito yung pang ano dito. So, kailangan ko to talagang kabisaduhin yung mga uh, centimeters and millimeters dito guys. Para sa pangkilay ito guys eh. Hello, grabe. This is it. Nabili ko na nga guys. At ito, nabili na rin natin yung mga uh, tawag dito, mga napkin, napkin about sa ginagamit natin. At saka ito naman yung mga tawag dito. Ayan, mga mapping na, na aanuhin natin. Pag-aaralan natin to guys. Although marunong-marunong na rin ako sa ano sa stroking. So ito ang dami oh, pag-aaralan natin to guys. Hello, grabe. Thank you so much. Nabili ko na nga. Yung talagang gusto ko. Actually, matagal na talaga to na gusto ko talagang bilhin. Pero this is the time na ito na gawin ko na nga. Dahil sayang naman yung pinag-aralan ko, hindi ko siya na, hindi ko siya magagamit. So, ito naman yung nabili natin. Hala, ang ganda ng pagka-packaging nito guys. Super love it. Actually, year twenty twenty-one ko, ko pa to gusto talaga gawin. Pero this twenty twenty-four ko pa talaga siya nagkaroon ako ng lakas ng loob na gawin na. Dahil nga, diba, sa hair talaga ako nakapokus, sa nails, sa eyelash, sa ano pa ba, facial, about sa pagkulay ng mga buhok. So, dito, kumpleto na tayo guys. Meron na tayong micro shading at microblading. Diba, nakakatuwa pa ganun. I-open natin. One, two, three. Oh my God. Ito pala yan siya. Hmm, ito yung mga one hour. Mga one hour sa ano to guys, sa tattoo. Yung mga needle, mga needle na gagamitin. Hello, grabe, ang ganda. <laughs> Sobrang ganda ng kulay niya kasi my favorite color, pink. Hala, ang bigat. Ito pala yun. Tingin nga, ala. Hala, excited na talaga ako mag-drawing. Charis! Oh my God, excited ako guys. Ano kaya to? Ay, ito yung mga ano niya guys. Mga tawag dito. Hello. Ito rin yung isa niya.
Hoy, God. Meron din siyang charger. O, see? Ah, may ano, chargeable kasi siya guys. Ito yung mga paaman niya na ano, oh, na mga needle. One hour. One hour. One hour. So, wala. Wala, natutuwa talaga ako guys. Hindi ko akalain na meron na akong ganito. Oh my God. Tapos meron din tayong pang ano, para to sa mga pag nag-eyelash tayo, pang cleansing natin. Ano to? Ano kaya to? Okay, mga ano pala to siya guys sa microblading, mga blade. Ayan oh. Maliliit na blade. Ito yung gagamitin guys kapag nag, uh, ano tayo guys. Mga disposable siya na blades. Pag nag, uh, micro shading tayo or combo brows or ano tawag dito, or microblading. So may mga needle na rin siya guys. Ayan o, may numbers. Ito yung mga needles nila. So, lalakasan na talaga loob na. <laughs> Lalakasan ko na talaga ang loob ko sa pagma-microblading guys. Ayan, ito kaya to. Okay, ito yung mga ano natin, susundan natin guys. Ayan o, mga stroking. So, dito tayo magpa-practice. Then, ano to? Okay, vitamin A plus vitamin D ointment. So, ito yung mga aftercare na gagamitin pagkatapos na mag, ano, mag, mag micro shading or mag, mag microblading guys. Then, ito naman ay mga, okay, one P permanent professional. Ayan natin. Actually, marami pa talaga din akong kulang about dito. Pero, ayan, may mga ano tayo, mga needles, mga disposable na mga ano guys. So, ito lang. And then, meron ako ditong order na, uh, kumbaga, numbing cream. So, ito, para hindi masakit pag nag-aano tayo. Ito yung order din natin, mga pang shape yan kung ano, anong millimeters, ilang inches, oh, diba? Ilang inches, ilang centimeter pala. So, diba? Okay guys, thank you for watching and God bless you all and bye-bye!